Hello, hello mga suki, yan ang ating available today, December twenty-four, twenty twenty-three. Bangus at saka tilapia. Pabili naman. Kahit ganyan-ganyan lang yung tao. Kalimutan ko na kanina mag-video ng maaga kasi mag-isa lang po ako rito. Wala din talaga rin masyadong tao. Dalawang klase lang po yung tinda namin ngayon. Pero mabili po siya. Talaga puro pang-ihaw talaga ngayon yung halos pinapagawa sa amin. Yung iba nga bumibili. Hindi na pinapagalaw, binabalot na, tas alis na yun. Kahit paano menos sa trabaho po namin.
A few moments later.
Parang hindi twenty-four, walang masyadong tao. Parang normal na araw lang. Normal na normal. Hmm, bangus at tilapia lang ang isda namin. Pa rin talaga yung ano, yung December thirty-one, mas ma-, mas mabili talaga. Kasi siyempre halos lahat talaga ng tao talaga, kahit ano pang relihiyon mo, magsi-celebrate, magsi-celebrate, maghahanda at maghahanda. Kasi katulad nitong twenty-four, siyempre sa mga Kristiyano, katulad ng mga Katoliko, sila lang naman din yung halos nag-celebrate. Kaya hindi ganun lang din ka-, kabili. Pero kung ikukumpara sa mga normal na araw, talaga mabili. Yun nga lang, hindi siya katulad ng thirty-one talaga na lahat talaga ng tao nagsi-celebrate kahit anong klase ng relihiyon, di ba? Ito kasi, kumbaga, twenty-four, ah, relig-, ah, related lang sa mga religion natin eh. Katulad namin, ano, wala naman kaming Pasko kasi mga iglesia kami. So, ano pa isi-celebrate namin ng ganitong petsa?
Baso nga doon yan. Ah.
Na-videohan yung mga pangyayari, yung mga tao bumibili kanina dahil nabisi na, dahil paano ba naman, kada isang tao bumibili, buo ang pera, limandaan, isang libo. Nasisimot talaga yung hinanda ko ditong mga hundred. So, kailangan ko tumakbo ng tumakbo para lang magpapalit. Kaya talaga dapat pag ganito mga okasyon talaga may pondo ka talaga ng barya talaga kasi ang hirap yung magpapalit na magpapalit. Mga kapatinda magpapapalit kasi syempre lahat, hindi lahat makakapagbigay. Meron man makapagpapalit ka isa, dalawang beses. Hindi ka na makakaulit kasi syempre sila kailangan din nila ng barya. So, update, ito na lang yung aking bangus at tilapia. Yan na lang po. Inakyat ko na, wala na ho sa baba. Bali, ang binaba dito is fifty kilos na bangus. Tapos, forty kilos na tilapia. So, bali ito na lang natira. O, anong oras na? Mag, sakto, magto twelve na. Pero hindi na ho kami nito magsasara. Straight na po itong aming pagtitinda. Kung anong oras na lang kami maabutan, siguro hanggang six na lang po kami. Ano, kita nyo? Di ba hindi, hindi ganun, hindi ganun katao talaga.
Yan, hindi siya ganun katao. So by thirty-one po talaga mas expect talaga namin dito na halos sunod-sunod ang mga tao kasi nga mas naghahanda ang mga tao ng New Year compare nga naman sa Pasko. Pero mailan-ilan talaga, siguro tradition na nila yung naghahanda sila ng Noche Buena. Talagang wala silang mintis, talagang naghahanda. Ang iba naman halos hindi na kasi nga nagtitipid. Kumbaga mas pinapriority nila yung makapaghanda sila ng New Year. So hanggang dito na lang at bukas, December twenty-five, papakita ko naman sa inyo kung ano din ang ganap, kung mabili rin din o hindi. Pero alam ko lahat tanghali na magsisigising yun. Ang ano lang yan dyan, yung dadami lang dyan yung mga bata na namamasko. Salamat po doon sa mga nanood, tsaka tumapos ng video na to, mga nagtsatsagang manood sa video ko. Tapos sa mga new followers at tsaka new subscriber po. Salamat po. At saka sa mga hindi pa nakapollow, andyan na sa screen yung aking Facebook account at YouTube account. Sana i-subscribe nyo naman para ma-reach ko yung minimum na one thousand subscribers sa YouTube. Ba- bago pa lang yung account ko eh, wala pa naman tong isang taon. Di ba one year ang preparation bago ka makapag-apply kay YouTube para kung gusto mong ma-monetize. So, bye-bye yun na mga Suki Bells. Gora Bells na ako. Bye-bye. God bless po.